Kaya ngayong araw, ang tatalakayin natin ay kung ang pananakit ng tiyan sa unang linggo ng pagbubuntis ay normal o hindi normal. Minsan, kapag nakakaramdam ka ng bahagyang pananakit o cramps, normal lang ito dahil sa implantation ng sanggol. Pero kung lumalala o tumitindi ang pananakit, kailangan mong magpatingin sa doktor dahil maaaring mauwi ito sa pagkalaglag ng bata. Kaya, ang sanhi ng pananakit ng tiyan ay kadalasang normal, pero minsan may mga kaso ng pagkalaglag ng bata sa 5 hanggang 10% ng mga buntis. Iba pang mga karaniwang sanhi ay kapag nakakaramdam ka ng pagkahilo o pagsusuka, maaari rin itong magdulot ng pananakit o cramps sa ibabang bahagi ng tiyan. Ang pinakamaliit na sanhi ay ectopic pregnancy o ovarian cyst. Minsan, ang pag-inat ng round ligament ay maaari ring magdulot ng ganitong uri ng pananakit. Pero sa kahit anong kaso, kapag nararanasan mo ang ganitong mga pananakit, pinakamainam pa rin na magpatingin sa doktor o sa pinakamalapit na ospital. Salamat!